Alam ko na narito po ang ating gobernador para po alalayan tayo ngayon sa immediate po na pangangailangan hanggang po doon sa mga permanente pang solusyon para sa lahat ng mga apektadong pamilyang Guiguinteño na kanyang mga anak. Huwag po tayong mag-alala at ako din po kasama ang ating kapitan ay nandito para umalalay. Wala po tayong iwanan. Yun po ang ating pangako po sa inyo. Walang maiiwan, walang iwanan.
Yung pong uh, totally damaged, ten thousand. Yung pong partially ay five thousand. So sa ngayon po, pare-pareho kayo makakakuha ng kung ano man yung nakikita nyo ngayon dyan. Bawat isang pamilya. Basta pasalamat tayo sa Diyos, walang nasaktan. Yun ang pinakamaganda, hindi ba? Huwag po kayo malungkot sapagkat ginagawa po namin ang aming magagawa para po kayo mapaglingkuran ng maayos. According to Mayor, doon daw kayo nakatira sa tabing ilog, eh di pag binabaha, baha yun. So by uh, last week of uh, May, ay iniimbitahan ko po yung mga mayors at mga lingkod bayan dahil magkakaroon po tayo ng groundbreaking doon para doon sa pinaka, pinaka mass dredging natin. Ito po yung lifetime na proyekto. So ginawa po natin to at least in my last term, kung gugustuhin nyo pa ako sa susunod, ay uh, may maiwan naman tayong legasiya. Natanggal namin nila Mayor ang baha. Yun po yung aming legasiyang pinakamaganda. Habang nabubuhay ka, may pagsubok. Kinakailangan lang lagpasan natin sa pamamagitan po ng pagsasama-sama, pagkakaisa, pagmamahalan. Maraming maraming salamat. Bayang Guiguinto, bayan ko.